What's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. So nandito na po ako ngayon dito sa Kapre at Kubo ng Tiyanak, no. So giba yung mga daan dito guys kasi ano, lakas ng ulan. So samahan niyo ako dito mag-explore sa bahay na ito. Dahil itong lugar na to guys, nakakatakot. So dito sa lugar na to, meron daw ano dito. Meron daw nagpapakita daw nga ano dito guys. So, samahan niyo ako dito guys na mag-explore. Kasi itong lugar na to nakakatakot. So grabe yung mga ano dito, mga pangyayari, no? Intense na intense. So ayan yung ano, mga kahoy. Pasukin natin to, no? Para ano, meron tayong makita. So ang buwan guys, oh, napakaliwanag, active sila ngayon. So ayan guys, nandito na tayo, no? Hoping na merong magpapakita sa atin dito sa lugar na to. So tara guys. So yan guys, libutin muna natin yung ano, paligid ng bahay, no. Libutin muna natin dun, meron bang ano dito. Dito oh, may kumakalabog. Ito. Wow. Hello. I-explore lang ako dito ha. Huwag niyo akong ano, takutin.
Yan. Ang tahimik ngayon guys. Pero pagpasok natin sa loob na, magpaparamdam yan sila. Oh! Ay nako, hindi pa nga tayo nakapasok. Woo! Grabe yun. Hoy! So yan na nga guys. Sabi ko nga kanina, pagpasok natin mamaya sa loob, magpaparamdam sila. Pero hindi pa nga tayo nakapasok, tinakot na tayo. Yan. Hoy! Oh, wow! Wow, wow. Ha. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Woo! So tara guys, pasukin natin yung bahay na. So grabe itong bahay na to guys. Nakakatakot. Hindi pa nga tayo nakakapasok pero paparamdam na sila, no. So yun guys, oh. Pasensya talaga sa kamera ko, no. Pangit ng ano, yung quality. Yun, no? Wow! Wow, niyugyug yung bahay, oh! Wow, wow, wow! Grabe itong bahay na to guys. Wow, wow! Hoy! Tignan natin ito, no? Baka may ano dito guys sa loob. Wow! My God! Woo! Yan na nga guys. Hindi ako, wow, wow, wow. Hindi ako natatakot sa inyo, no? Kahit ano pang gawin nyo sa akin, di ako matitinag. Yun guys, wala na yung lamisa dito. Kinuha na. Grabe itong bahay na to.
Grabe dito guys. Yan oh, parang may kikik guys. Yan guys oh. Grabe. Yan oh. Dinig yun oh. May kikik. Grabe itong lugar na to. Hoy! Yan guys oh. Yan, ayan guys, ayan guys. Yan, kita nyo yun. Yan, naglalakad sa taas. Naglalakad sa taas guys. So, ganyan, ganyan talaga sila no. Nananakot lang. Nananakot lang yan. Grabe. Lagay natin dito no. Lagay natin dito. So, tignan natin no kung nag-record ba yung camera natin. So, ayan guys. Meron na nagpaparamdam dito. Ayan guys, oh. Grabe guys. Niyugyug yung bahay oh. Kumalabog kanina. Niyugyug yung bahay oh. Kumalabog kanina. Grabe guys. Tignan natin kung nag-record pa yung camera natin no. Ayan guys. Grabe dito pagparamdam guys. Yan oh, niyugyug yung bahay guys oh. Yan guys oh. Yan guys oh. Grabe guys, niyugyug yung bahay. Whew, grabe. Wow! Wow! Pasensya na po no kung ginabala ko po kayo dito. Ano lang po, nagbo-vlog lang po ako dito. So sana pagpasensyahan niyo po ako. Grabe to guys, grabe itong ano to bahay na to. Grabe to guys. Yan guys, so may naglalakad sa taas guys. Oh.
Hoy! Sakit ng tainga ko, guys. Grabe. May naglalakad dito, guys. Oh! Grabe itong lugar na to. Sino nandyan? Sino nandyan? Yan ang ipipik. May naglalakad sa taas, oh. May naglalakad sa taas. Tignan natin dito. Ah, sakit, guys. Sakit ng ano ko. Sino bang kumakalabog dyan? Tao ba dyan? May elemento ba dito? Wala namang ano, guys. Wala naman ako nakikita. Oh. Ayun, guys, oh. Grabe, guys. Grabe. Ah, grabe. Ang sakit ng kamay ko, guys. Grabe. Sino yan? Grabe itong bahay na to, guys. Napaka-active. Pagpasok pa lang natin, na-welcome na agad ako dito. Ganun, liwanag ng buwan, oh. Liwanag ng buwan, guys. Wow! Oh my God! Oh my God! Grabe. Grabe, guys. Pinaka-the best to nga, ano, guys, na vlog ko ngayon. Ito yung pinaka-the best na episode, guys. Grabe pagparamdam, guys. Galit na sila, guys. Galit na. Grabe to. Woo! Grabe to, grabe. Grabe to. Yung bangko, oh, inahagis dito. Grabe.
Grabe. Yung upuan hinagis doon, no? Grabe. Ito guys, merong ano dito. Merong nakatira dito. Wow! Oh my God! Woo! Grabe. Grabe yung upuan. Buti na lang hindi ako tinamaan. Grabe guys, physical na sila dito. Oh. Grabe. Grabe itong lugar na to. Naputol pa yung ano ko guys, pag video. Biglang nag-cut yung ano ko, vlog. So sana makita yung ano, upuan. Dito hinagis yung upuan sa likuran ko. Grabe itong bahay na to. Baba na tayo guys. Baba tayo. Grabe pagparamdam dyan. Grabe pagparamdam dito. Grabe itong bahay na to guys. Ang liwanag pa ng buwan, no? Grabe. Mapanakit sila guys. Mapanakit sila dito. Grabe pagparamdam. Baba na tayo. Ito yung daan, no? Grabe yan. May tumulak sa akin sa loob guys. Yan, nag-blurred pa yung camera. Grabe yung bahay na yan. So ayan guys. Hanggang dito na lang yung ano natin, video.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.